Ayan. Good morning mga kaparikoy, mga kaparikay. Okay, so ngayong araw na to ay araw ng uh, Miyerkules dito sa Canada. <clears throat> Then Thursday dyan o Huwebes dyan sa Pilipinas. At ang oras ngayon ay five thirty-four A M. At napakadilim pa. Okay, ang temperature natin ay nasa plus eight lang, plus ten. At ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa workplace ko, trabaho, at gaano ka <clears throat> hirap pumasok sa trabaho dito or ano bang klaseng trabaho ang gusto mo. Yan, yan mga dapat natin pag-uusapan ngayon habang binabaybay natin ng daan papapasok. So, makapagkwentuhan man lang tayo ng twenty minutes. At sa twenty minutes na yun, palagay ko marami na tayong mararating. <clears throat> Yun. Umpisahan na natin ang ating uh, kwentong uh, walang kakwenta-kwenta. So, bali ang trabaho namin ay isang uh, parang oil and gas valve yan. <clears throat> So, ang meron dyan ay may mga flanges. Yung flanges ginagamit sa mga oil rig yan. Sa mga oil pipe, yung pagdudugtong. Then, mga fittings. Yan. Kasama yan. Uh, mga valve na sinasabi ko ay mga medyo talagang mga malalaki. Kung makikita niyo minsan yung mga picture ko ay malalaki. Yung valve. May maliliit, malalaki. So, ang itsura niya ng mga shut-off valve na yan, o safety valve. Mag-umpisa natin sa pinakamaliit, mga half two thousand na shut-off valve. Kung napapansin nyo, sa bahay ninyo, may daanan ng tubig, di ba? Doon na lang tayo sample na lang sa tubig. Kasi sa Pilipinas ay hindi ano eh, uh, hindi naman kasi gas operated yung ano tumatakbong uh, pipe. Alam niyo yun. So yung gas natin ay nasa tangke, di ba?
Pero sa mga ibang bansa, gaya nitong Canada, Amerika, Europe, lahat yan ang operated ano yan ay pipeline, ay puro gas ang nagpapatakbo sa utilities mo sa bahay. So, alam ng mga ano yan, nasa abroad. Okay? So, makikita nyo yan, ay may mga shut off valve yan, yung mga pipe na yan. Yung may mga lever siya na gaganon, push on, on, off, on, off. Di ba? Up and down. So, ganyan ang mga itsura ng mga safety valve namin. Then, may mga malalaki, may mga pinakamaliit. Then, meron ding mga para sa um, malalaking pipe na. So, talagang uh, malalaki talaga yon. Mga ilang pressure yan. Mga P S I. So, hindi naman kami master dyan. Kasi hindi naman kami technician. Ang technician ay uh, sila yung uh, nag uh, ano sa P S I. O, yung pressure ng uh, isang valve. Okay? So, since na ang trabaho namin ay uh, picker, receiver, at saka shipper. Okay, so kanya-kanya may tatlong department yan. Ang picker ay yun yung uh, ibang department na nagpinipick nila yung mga valve na order galing doon sa customer. Okay? Then, uh, from pinipick nila yung product, pag natapos nila yon, dadalhin nila doon sa shipper. Ang shipper naman ay Q A nila yan. Uh, Q A ay yung quality assurance na titingin doon sa mga product kung tama yung pinipick nila. Ganon ang sistema, ganon ang ang diagram or yung uh, yung takbo ng warehouse namin. Okay? Pag check nila sa shipper, ibang uh, department naman, shipper yon department. So ngayon, aalamin nila ngayon kung saan patungo yan. Then pag nalaman nila kung saan na patungo, ay saka naman nila ilalagay sa truck yan. Kung nandyan na yung mag, mag-pick up, doon na nila ititimpla yan. Kung uh, malaki at close van or malaking trailer, ay pupunuin nila yung container. <clears throat> Okay? Then ship na yan, papunta na doon sa customer. Gagawan lang nila ng resibo yan. <clears throat> At tinatawag, yung resibo ay tinatawag na B O L. Meaning naman noon ay, uh, sige lang, nagda-drive ako. Nawala na tuloy ako. Uh, <laughs> nawala na tuloy ako. Uh, bill of, bill of lading. Ah, uh, yun. B O L yan, bill of lading. So, ang bill, uh, bill of lading ay, ang nakasaad doon ay yung uh, name ng customer, address, uh, saan patungo, yun nga, address nga, saan patungo, then uh, sinong uh, pangalan ng consignment o consign, consignment ng uh, ano, then signature. <clears throat> Ganun ang sistema ng bill of lading. Okay? So, nahatid na yan sa customer, nandun na sa kliyente, okay. So, dito naman tayo sa department ko. Department ko naman ay tinatawag na receiver. Okay? So, sa receiver naman, kasi nasa receiver ako, <clears throat> ginagawa naman doon, uh, and, ano kami, uh, naka-follow kami doon sa logistic ng uh, procurement or sa sales namin. So, wala kaming ibang binabasihan sa mga oncoming product. Okay? So, yung mga oncoming containers, mga oncoming na mga order na galing China, galing India, galing kahit saan saan bansa, galing Europe, ay dapat natatrack namin yan kung kailan ang uh, E T A o yung tinatawag ng estimated time arrival. So, doon nakikita na yung uh, product, yung may container kami na darating na forty containers this month, parang ganyan. So, doon mo ma uh, makikita na ah, siya nga pala, may parating pala na ganito ganyan. So, in advance, ayusin na namin lahat ng mga papers na yon para pag dumating, may receive namin kaagad. Yan ang flow namin naman. At napakalaking uh, kaginhawaan na sa amin ngayon. Dati kasi hindi kasi ganun ka ano, kasi ka parang kukunti lang ata sila ng time na yun. Kukunti lang din ang product. So parang manual, manually nila ginagawa yun. Mahirap. Naabutan ko yung pagiging manual, pero maganda na na-experience ko yun kasi nga doon ka gumagaling. Doon ka gumagaling sa pagbabasa ng uh, product. Yung product knowledge mo, yun yung pinakamahalaga sa receiver. Bilang receiver kasi dapat uh, yung uh, attentive to details ka, dapat uh, dapat zero ano talaga, uh, mistake. Wala talaga dapat mamimiss. Pero siyempre, tao lang naman tayo. Siyempre, yun ang rules lang na, oh, talagang hanggat maaari ay wala talagang dapat na mamimiss mo. So, alam niyo yun? Yan, ganon. So, sa amin, talagang um, strictly talaga na uh, attention to details ka talaga sa lahat ng bagay na ginagawa mo. <clears throat> Pero hindi mo natin maiwasan, sabi ko nga sa inyo, ay tao lang naman tayo. Sinong Poncio Pilato na tatama talaga sa ano na yan. So, da, pero dapat, halimbawa sa forty na containers na yon, dapat ang mali mo lang doon ay isa. Parang ganun lang. At yung uh, mali na yun, parang napaka-minimal lang. At tapos ang mali, yung dapat, ang pagka namamali mo, halimbawa namamali mo, ay maagapan. Hindi pa nakakatawid, hindi pa naisi-ship. Parang ganon. Dapat magaling o magandang uh, naituro mo din doon sa picker. Kasi dapat collaboration yun doon sa magpipick ng mga tauhan. Kasi kung walang wala kang collaboration doon o di kayo nakipag-collab o di kayo naka, walang communication doon sa picker, at di niyo nasabi na pag in case na ganito ang mangyayari, dapat tingnan niyo na maigi yung product, whether uh, tama o hindi. Hindi yung uh, kuha lang ng kuha, wala na sa bokabularyo nila na tama ba yung uh, sizes na ginawa nila. Ganun. So pag ganun na mangyari, maaagapan yun. Doon pa lang sa nagpipick, mapapansin na niya, ah, parang may mali nito, may something wrong. Oh, yun, ganun, dapat. Tama. Pero, ang problema niyan, kung hindi mo ka-close ang mga picker, galit sila, galit sila sa iyo, ah, tirahin ka ng mga yan. Maniwala kayo. Iwan ko na lang kung naiintindihan ako sa iba. Pero base sa experience ko, pakikisama. Lagi kong sinasabi, pakikisama talaga ang number one. Kailangan mo pakikisamahan lahat ng mga tao na nasa paligid mo, which is, yun yung, uh, yun yung magpapa angat at saka magpapa uh, ano sa'yo sa ano na tama yung ginagawa. Oras na hindi kanila gusto, tandaan nyo, <laughs> oras ninyo, gagawa ka na ng gagawa ng mga problema ng mga yan. Sasakit ang ulo mo. Yeah? Ganun lang ang ano niyan, kadali. Kaya sa larangan ng trabaho, pakikisama lang talaga. Pagdating sa pagkakaibigan, eh, kaibigan sa kaibigan. Pero sa trabaho, trabaho. Makikisama ka pa din. Alam niyo naman ata ang ibig kong sabihin pakikisama. Sa larangan ng abroad, bago ka mag-survive, kailangan talaga makikisama ka.
Doon tayo sa hindi marunong makikisama. Tanong niyo yung mga ex-abroad, mga na Saudi boy, mga taga na sa Middle East, mga magagaling makikisama. Yung mga na, nasa Middle Eastern, napakagaling makikisama mga yan. Kahit kulang na lang, suntukin mo yun, hindi ka nila susuntukin yan. Hindi ano yan. <laughs> Matindi ang uh, ano yung mga yan, uh, tawag nito, yung pag pa-cool down, yung uh, control sa sarili. Yung pag yung anger management nila ay magaling humawak mga yan. Kahit buwisit na buwisit na sa'yo, hindi ka pa rin kakanti ng mga yan. Mahanap lang ng tiyempo yan, tandaan nyo. <laughs> Yan. Ah, ganon. Ha? Alam na mga taga Middle Eastern yan. Alam ko mo, ten years ako nasa Middle East din, so alam ko yun. At kung hindi ka talaga marunong makikisama, talagang hindi ka talaga tatagal sa trabaho. Napakahirap yung magtrabaho ka na maraming tumitingin sa'yo, tinitingnan ka, binabantayan yung kilos mo, tapos kunting mali mo, sinusumbong ka. Kasi nga, tapos pag-uusapan ka, which is bawal yan dito, bullying yan at saka ano yun, uh, nag-discriminate ka ng tao. Bawal yan, pero ibig sabihin, paano mo naman mai-handle yan kung uh, hindi mo babaguhin yung ugali mo? Mostly kasi kapag kayo hindi marunong makisama yan, true attitude, ano yan, karakter. Meron ding iba talaga na talagang sobrang soil yung mga papasukan ng ibang kumpanya. Hindi mo lubos maiisip na yung pinasukan mong kumpanya ay puro toxic. Kaya yung iba, kahit malaki ang sweldo, umalis. Ganon. Iba yung uh, magtatrabaho ka na may freedom ka, may free will. Kumbaga gawin mo lahat ng uh, gawin mo lang yung trabaho mo, gawin mo lang yung uh, nararapat, ano yung ginagawa at ano yung procedure, follow mo lang, go, go, go lang. Tapos sa trabaho mo, di tapos. Pero dapat tapusin mo yung trabaho mo with quality. Hindi yung uh, balasubas. Yan. Ganon. Gawan mo ng uh, konting uh, sayaw para magkaroon ng forma. Okay? So, haba na, di ba? Kita ko naman. Kita nyo, di ba? Ang haba ng usapan natin. Oh. Sino makapag-alakala na uh, <clears throat> ano na pala tayo? Palapit na tayo. Ayan, palapit na tayo mga kaparikoy, mga kaparikoy.
Five minutes ay nandun na tayo sa working place natin. At sinasabi ko nga sa inyo, habang uh, nilalakbay natin ang daan patungo sa trabaho ko, ay nakakatapos na tayo ng isang episode. Di ba? So, ganun lang ka-easy yan para gumawa ng video. Okay? Pero lahat ng mga sinasabi ko ay with experience yan. Base sa mga nangyayari sa loob, sa labas, sa trabaho. Ganon. Ganon ang uh, ano, pakipaglaban uh, sa trabaho. <clears throat> Yan. At dito naman kasi ay with uh, work, ano talaga, may rights ka talaga sa work. Ano mo. Hindi kagaya sa atin na wala ka talaga rights kasi ikaw itong nangangailangan ng trabaho. Dito kasi pina-follow ng uh, ang uh, company yung rights ng empleyado. Imaginein mo yon. Oh, kami nga pinag uh, hindi kami ganun, pina, ayaw nilang masyadong mapapagod ang trabahante. Bakit? Mas malaki pa ang i-absent niyan kapag napapagod yan. So, kaya ang ginagawa nila to listen na ang uh, pag-absent or pag uh, call in sick ang uh, mga tao. Ginagawa nila kapag nagpapa-O T sila within within ano lang sa oras na yon. Kunwari ay eight hours lang ang trabaho, mag plus one ka lang. Ganun lang. O pwede yung i-O T mo, magwalis-walis ka. Ganun lang. Ganon. Okay? Hindi naman kagaya sa atin, pagka gusto mong oras, sige, banat, banat. Tapos, agency pa yung trabaho mo, ah, bawasan ka pa. Minus uh, ten percent doon sa sinusweldo mo, lalo nang nagkakalitsi-litsi. Magkano yung nawawala sa'yo doon? Sa ten percent yan, malaki yun. No, naalala ko yung dati, kaumpisa ko nung, naalala ko pa yun kung anong agency yun. Cash, cash yun, cash to, cash basis ang ano, ang pinapasweldo ng mga tao, ganun sa atin. Nakalagay pa sa sobre. Bata pa ako noon, na ano ata ako noon, eighteen years old, nineteen years old. Tatrabaho ako noon sa ano dati, banquet, bangkete sa New World Renaissance Hotel. Ayan ang mga naging experience ko dati. Pero nagsawa din ako sa ano, nagsawa din ako sa ganong uh, trabaho, mga kaparigoy kaparikay. Bali ang course ko nga kasi ay uh, Hotel Restaurant Management. So nangyari ay wala, hindi man ako nakasampa ng barko. Buti na lang din. Hindi ako na sumampa nun. Bagsak ako sa height. Height ko daw. Unano daw kasi ako. Buwisit talaga.
Minsan pagka Pilipino, liliit kasi natin. Pero magtataka ka eh, sa atin lang naman may height limit, limit eh. Bakit yung mga ano, oh, Japanese sa barko, pare-pares na naman tayo ng height. Oh, sa mga uh, U S, oh, hindi sila nag-ano ng height, ano na yan. Basta well, ano ka lang, well fit ka lang doon sa trabaho, good to go ka na. Hindi na kailangan masyadong matangkad. Kaya tuloy kawawa yung mga bansot. Kaya kayo mga bansot, kapag kayo yung kukunin yung kurso, hango doon sa kailangan ang height ay matangkad, ay huwag nyo nang ituloy yung mga kurso, kurso nyo dahil hindi kayo makukuha. Ako, dapat tagal na sana ako nakasampa pero iba yung sinampahan ko. Pang barko yung sinampahan ko eh. <laughs> Puro masasarap ang nasampahan ko. <laughs> Ibang barko nga eh. Oh, di ba? So, ganon ang kapalaran. Ang kapalaran ng isang tao base doon sa trabaho ay huwag kayong <laughs> mawalan ng pag-asa na dapat ay ganito pangarap mo. Ay pag hindi matupad ay huwag kayong tumigil. Meaning lang nun ay hindi pala, hindi talaga para sa inyo yan at hindi kayo dyan suswertihin. Meron ding iba nagtiyaga lang talaga dahil uh, merong uh, hinantay na papers, ganyan. So kahit ayaw nila dun sa trabaho na yon ay talagang kinikip pa rin nila. Inaano pa rin nila kasi yun na lang ang ka- kailangan nilang masasandal. May iba kasi sa atin na porket hindi nila kalain ang trabaho, ang ginagawa mga yan, uh, wala, ayaw pasukan kasi uh, may offer, kunwari may offer, oh, para sana sa papers mo yon, ganyan. Pero nire-refuse kasi ah, hindi ko naman gusto yung trabaho, baba, mga, mga ganon. Oh, di ba? Paano ka magsusurvive ng ganyan? Ang survival kasi, mag-umpisa ka talaga sa zero. As in zero talaga yan. Ang yung pag sinasabi kong zero, uh, zero, ay nabubulol na talaga, nabibisahin na talaga yung zero, zero. Oh, sinasabi kong zero ay kahit anong trabaho yan, ay kainin mo. Para lang mag-survive ka. In a long run, saka ka na pumili kapag kay hawak mo na ang tagumpay. Ganon yun. Ganon dapat, huwag kayo magmamadali. Yung iba, gusto shortcut eh. Kaya nga binuo, kaya nga nabuo ang hagdanan. Alam niyo ba bakit uh, bakit naisip ng tao na gumawa ng hagdanan? Hagdanan na, hagdanan. Oh. Kasi bakit?
Kasi pag humakbang ka sa hagdanan ay level by level. Level one, level two, level three, level four. Subukan mong humakbang from level one and level three. Oh, di ba tatatas, tatalisod ka? Ganon ang ibig sabihin nun. May, meron mga kahulugan, may mga scientific ano yan. Pag-aaral. Ayun, naintindihan nila. Pero yung iba gusto shortcut. Hindi nga po pwede yung i-shortcut ang buhay mo. I-shortcut mo, di patay ka. <laughs> Walang shortcut shortcut sa buhay. <laughs> Hindi pwede. Kailangan talaga ang ano, salangan mo yung ganyan. Sa paghango na sa buhay mo ay dapat kailangan well ready ka talaga na mag-survive ka. Kasi hindi lang naman yung uh, anong anuhan mo eh. Buhay mo eh. May pamilya ka. Ah, di ba? Okay. So, yan na nga mga kaparikoy. Sabi ko sa inyo. Oh, di ba? Ayan, tapos na naman ang ating maliligayang araw. O, di ba? So, tapos na naman ang ating kwentong Buhay Canada. Kaya, dito lang sa Buhay Canada.